Magandang araw mga kakita kits! Welcome sa isa na namang exciting na episode ng inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz. At hatid ko sa inyo ang pinakabagong balita sa mundo ng showbiz. Napakalaking tagumpay ang inani ng bagong pelikula ng JoshLia na Un/Happy For You sa takilya. Sa unang linggo pa lamang, kumita na ito ng mahigit one hundred fifty million pesos, kaya naman talagang patok na patok ito sa mga manonood. Nakakatuwang isipin na muling nabuhay ang interes ng mga Pilipino sa lokal na pelikula, lalo na sa mga bigating love team gaya ng JoshLia. Hindi lang ang mga fans ang masaya, pati ang mga filmmakers at producers ay high spirits din dahil sa tagumpay na ito. Sa isang eksklusibong panayam sa look test ng bagong pelikula ng MavX Productions na ConMom, sina Paolo Contis, Kaye Abad at Patrick Garcia ay nagbigay ng kanilang saloobin tungkol sa posibleng pagbabalik ng sigla ng pelikulang Pilipino. Ayon kay Paolo Contis, napakagandang senyales ng tagumpay ng Un/Happy For You. Sabi niya, it's a good sign din sa mga filmmakers natin na, oh, dapat quality yung ginagawa natin, hindi lang basta makagawa ng pelikula. It's our responsibility na gawin na nating maayos yung mga movie na ilalabas natin. Kasi minsan na nga lang manood ng mga Pinoy ng Filipino films. Dagdag pa niya, kapag hindi maganda ang pelikula, natatakot siyang mawalan ulit ng gana ang mga manonood. Kaya naman, hinihikayat niya ang lahat ng mga nasa industriya na huwag basta-basta magpapalabas ng pelikula na hindi maayos ang pagkakagawa. Nariyan din ang suporta ng mga kapwa-artista gaya ni na Kaye Abad at Patrick Garcia na umaasa ring masundan pa ng mga dekalidad na pelikula ang tagumpay ng Un/Happy For You. Kung magtutulungan lang ang lahat, tiyak na patuloy na tatangkilikin ng mga Pinoy ang sariling atin. Kaya mga kakita-kits, suportahan natin ang pelikulang Pilipino. Manood, mag-enjoy, at ipagmalaki natin ang talento ng ating mga kababayan. Yan ang ating latest showbiz update ngayong araw. Mga kakita-kits, kung gusto nyo maging updated sa mga hottest showbiz news, don't forget to like, share, and subscribe sa ating channel. Salamat sa inyong panonood at magkita-kits ulit tayo sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz.